Pila ka mga komyuter naanad na sa paglakat-lakat bangod sang road closures sa tion sang Dinagyang Festival. Pagpalaba sang pasensya, pahanumdom sang Iloilo City TMU sa pagpasirado sang mga dalan. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas live sa Calle Real sa Iloilo City. Kim?
Jert, paghangop kag malaba nga pasensya ang hingyo sang Iloilo City Traffic Management Unit sa publiko sa liwat naman pagpugok sa mga salakyan pila ka adlaw antes ang Dinagyang Festival. Talalo pang doon nga daw wala nagahalin ang mga salakyan sa mga dalanon sa syudad sang Iloilo. Ini bangod sa ginpatuman nga road closure sa pagtukod sa mga stage sa judging areas para sa nagahilapit nga Dinagyang Festival 2024. Magluwas sa nagapugok ka trapiko, lakat diri lakat didto ang pila ka mga Ilonggo nga nagapadulong kag nagagwa sa city proper area. Apisar mabudlay, hindi na mabag-o kag naanad na ang pila ka mga Ilonggo basta tion sa Dinagyang. Sa kasami naga-high heels sa pagsulod sa bulutuan bilang manunudlo, subong nag-rubber shoes na lang si Lilian.
Naanad naman kami nga kung tungkod Ilongga kagid nga tutuod, no, naanad ka naman nga kada tuig kag especially kung may amoy ni nga sini nga okasyon, gahanda na kami nga daan sa amon nga walkathon. Okay lang yan sa akon, sir, oo. Kag actually gina-enjoy man namon ah.
Si Shubi nagadali sa paglakat agod hindi malit sa klase.
Kayawan kalakat-lakat, sir. Amo gini permi, sir. Pero okay man, sir. Lagsa man lang ni.
Apisar may iban nga okay lang ang mabugat nga trapiko, may pila ka pumuluyo nga hindi sa gihapon kaagwanta. Bangod sini, padayon ang pahanumdom sang Iloilo City Traffic Management Unit nga mangin mapinasensyahon kag mainintindihon sa sini nga tinion.
Kalabao ang ilang konsensya kay ti ang mga corners wherein nga hindi man nato na gid ma ano ang dalan diri, so we are trying gid nga i-manage ini together sa aton nga mga traffic personnel.
Suno sa ICTMU, naka-standby ang ila personnel sa mga areas nga naekspektar magapugok ang salakyan kag magahimo sang nagkakaigong atikang kung tuman na gid kabugat ang trapiko. Plan A ang ipatuman sang traffic personnel kung manageable ang traffic sa ila area of concern kag Plan B naman kung wala na sang paghulag ang salakyan.
May mga execution sila, like i-open nila ang isa ka one way, may open sila, may closure sila, so that ini mabutong kag maging moving ang ina nga area.
Samtang sa Executive Order Number 009 ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas, suspendido ang face-to-face kag online classes sa tanan nga level sa Enero 26, 27 kag 29 bilang pagsiguro sang seguridad sa mga estudyante sa pagselebrar sang Dinagyang Festival.
Jert, buwas alas 8 sang gabi magasugod ang pagtukod sa mga kiosko sa pila ka mga dalanon sa syudad sang Iloilo bilang preparasyon sa food festival nga magasugod adlaw sang Huwebes, Enero 25, kung sa diin lauman ang mas mabugat nga trapiko. Jert?
Madamo gid nga salamat sa update, Kapuso Kim Salinas.